Po ang lalayan ko.
Yung kamote natin. Ano, dapat,
Kape tayo po, ano, mga katita.
Ang kalat nung aming lamesa. Oh.
Black coffee po.
O, lagay mo nga muna sa ibabaw yun dyan.
Saka po, kamote. Nilagang kamote.
Tapos inihaw na kaldero.
Aba, <laughs> inihaw na palang kaldero ngayon.
May inihaw po.
Bali, magluluto po kami ng ano.
Ganyan, ganyan, oo.
Ano ba to? Kilawin? Ay, kilawin na.
Kilawin na yung isda.
Ano nga yun?
Bulanglang.
Ayun,
bulanglang, hindi kilawin.
Dito sa aming kubo-kubuhan.
Kasama natin ang kadyos.
At saka po may kadyos pa.
Meron pa kaming ogay. Oh. Yan.
Aba, meron din pala.
Eh, ano kasi, di doon ka kasi para kita ka. Abot naman yung video mo doon eh. Hindi ka nga kita dyan, oh.
Magpapakita ako.
<laughs> Yan, meron po kami kasamang kamote.
Lahi po kami ng Mangyan.
Ah. Ito po ang pagkain ng Mangyan, no?
Tubong ano po kami?
Mindoro, Oriental Mindoro.
Sabi po nila, kapag taga Mindoro daw po ay Mangyan daw po.
Hindi.
Eh, aminado naman po ako.
Kaya Mangyan naman po kami, tingnan nyo.
Wala naman pong problema kasi taga Mindoro naman po kami, kaya Okay lang po na
Yeah, Mangyan. Kami po ang reyna ng Mangyan.
Aba.
<laughs> Po, kahit Mangyan talaga talaga. <laughs> Ayan po. <laughs> Tapos ito pong kamote balinghoy.
Kamuting baging yan.
Doon ka kasi siya eh. Doon ka nga, be. Para kuha tayo lahat. Bilis. Ito yung pinakamaganda. Kanya maganda. Kasi bisita.
Ang silaw, ang silaw naman din ay.
May bisita kami.
Bisita po, bisita.
Bumili na ng pang-ihaw.
Kain po tayo, mga katita.
Bumili na sila ng pang-ihaw.
Ang ingay naman ni Chuchu. Papaya po yan ng aming kapitbahay. Ang dami pong bunga. Ito po yung papaya namin dito. Ang lalaki po ng bunga. Ayun po sa dulo, yun po yung mga pantinola namin. Ayun.
Ang daming pantinola. Hello, Ducky. Uy, bakit mag-isa ka na lang dyan? Ha, asan ang asawa mo? Ha? Ba't mag-isa ka na lang? Uy, kawawa ka naman. Single ka na lang dyan, oh. Saan ang kasama mo?
Yung isa, kinain mo hindi.
Meron pa po ditong mababang papaya. Ang dami na ring bunga.